Utang ko ki Madi 300. So, sa sira ini, ah. Ay, dai ko na ini bayadan. Haloy naman ito. Lingaw na ito ni Madi.
Ma!
Oh, na ano ka? Ta naghihibi ka?
Binakbulan ako ni teacher. Tapos pininit ako digdi, makulogo.
Nata ka ta binadulan, ano na naman ang ginibo mo?
Para ginapo ko so kaklase ko, oh. Tapos dinagitan kami ni teacher.
Nahiling mo na yan. Susmaryosep na aki ini. Nya ano, nalugad so kaklase mo?
Dai man nalugad. Tapos, kang sige ang tiwa-tiwa ni teacher, linatob ko. Pakalatob ko, oh, ayun na ito. Dinagitan ako, binadulan ako digdi. Tapos, pinilit ako digdi. Tapos, ini ko, inunat niya, makulogon na maray, oh. Ipapriso ta ito, ma.
Pondohe daw ako dyan. Ta baka ika presohon ko lugod. Ika nagpupormal dyan.
Pirmi na sana si ma'am ang tiga-apilan mo. Ako baga ang aki mo.
Aw, dawa aki ta ka ta sala ang gibo mo. Di ako maapil sa imo. Kulang pa ngani yan para magpormal ka. Dapat sa'yo pulpogon ang kamot.
Pag dakula ko dyan, mahiling mo. Mapulis ako. Preresohon ko kamo.
Pulis, kampo na mo. Relo ko dyan.